Kim Chiu, Paulo Avelino agad na nagsama sa California, na-miss ang isa't isa. Sa isang makulay na umaga sa California, nagkasama sina Kim Chiu at Paulo Avelino para sa isang jogging session, bago ang kanilang inaasahang press conference para sa ASAP Natin To. Ang mga larawan at video mula sa kanilang pag-jogging ay mabilis na kumalat sa social media, partikular sa Instagram, kung saan nagbahagi si Kim Chiu ng ilang updates. Isang mainit na paksa sa kanilang mga fans ang nasabing jogging session dahil nagbigay ito ng pagkakataon sa mga tagahanga na mas makilala ang kanilang mga idolo sa isang mas personal na paraan. Sa Instagram story ni Kim, ipinakita niya ang kanilang mga sapatos na isang paboritong paksa ng mga tagahanga dahil ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa kanila na makita ang maliliit na detalye ng kanilang araw-araw na buhay. Kasama rin sa mga post si Paulo Avelino na tila nagkaroon ng magandang oras kasama si Kim at si David Milan, ang kanilang matagal ng kaibigan at kasamahan sa iba't ibang proyekto. Ang presence ni David Milan sa kanilang jogging session ay nagpapahiwatig na hindi lang trabaho ang kanilang pinag-uusapan, kundi pati na rin ang kanilang pagkakaibigan at mga personal na interes. Mabilis na kumalat ang mga larawan ng kanilang jogging session sa social media, at hindi magkamayaw ang kasiyahan ng kanilang mga tagahanga. Ang mga Kimpau fans ay tila hindi mapigilan ang kanilang kilig sa mga updates na ito, lalo na dahil nagbibigay ito ng mas malapit na tingin sa relasyon ng kanilang mga paboritong celebrity couple. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na makita ang kanilang mga idolo sa isang casual na setting ay isang bagay na labis na pinahahalagahan ng mga fans, at tiyak na nagdulot ito ng kasiyahan sa kanilang mga puso. Hindi lamang ito isang simpleng jogging session, ito rin ay tila isang paraan para sa kanila na maglaan ng oras para sa kanilang sarili bago ang malaking event. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay isang mahalagang aspeto para sa mga celebrity, at ang mga ganitong simpleng aktibidad ay nagpapakita ng kanilang tunay na sarili sa kanilang mga tagahanga. Ang pagdalo sa press conference ng A S A P Natin To ay tiyak na isang malaking kaganapan para sa kanila, at ang pagiging handa para dito ay nangangailangan ng hindi lamang pisikal na paghahanda kundi pati na rin ang mental na paghahanda. Ang kanilang jogging session ay maaaring isang paraan upang ma-relax at maghanda para sa kanilang mga responsibilidad sa press conference.
Sa pangkalahatan, ang kanilang pag-jogging sa California ay hindi lamang isang pisikal na aktibidad kundi isang pagkakataon din na ipakita ang kanilang relasyon sa publiko sa isang mas natural na paraan. Ang kanilang mga tagahanga ay hindi lamang nakakakita sa kanila bilang mga artista kundi bilang mga tao na may sariling buhay at interes. Ito ay nagbibigay ng higit pang dimensyon sa kanilang personalidad at nagpapalalim ng koneksyon sa kanilang mga tagahanga. Ang kasiyahan at kilig na nadama ng mga Kimpau fans sa mga larawan at updates na ito ay nagpapakita kung paano ang simpleng mga aktibidad ng mga sikat na personalidad ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang mga tagahanga. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na makita ang kanilang mga idolo sa isang mas personal na setting ay isang bagay na tiyak na pinahahalagahan ng marami, at ang mga ganitong pagkakataon ay nagbibigay ng saya at inspirasyon sa kanilang mga taga-subaybay.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!